Ngayon, pag pupunta kayo dito sa Bataan, ano, ano to? Ano market to?
Balanga Public, ano, San Jose, Balanga Public Market.
Ah, San Jose Balanga Public Market. Ito yung store ni Ate Gina. Jean. Ate Gina Jean. So, pag napanood nyo to, kita mo si ate, oh. Siya, siya, shout out mo yan si ate, oh. Ano, ano, bibigay tatay, oh. Uh, kaya pinagpapala si ate kasi ano eh. Bibigyan niya yung mga ano dito. Ayan, oh. Kuya, shout out. Alright, si kuya, oh. <laughs> Market ng Bataan. So marami ditong tinapa tsaka daing. Ito yung suki nila, oh. Shout out kay ating naka ano, ate.
Wala, nandiyan ka pala eh.
four hundred na yan, kuha kami ng isang kilo.
Ayan, bibili sila ng ano, mga tawilis. Tawilis ba yan?
Tawilis? Anong klase to? Bakit may ano?
Hindi ko alam eh. Ano ba yung tawilis, M?
Ah, six hundred noon?
Ah, ito.
Asan? Ah, ito.
Bakit tawilis?
Ah, six, six hundred dito noon.
Tawilis. Ito yata yung pinapabili ni tita eh.
Ngayon,
Ano ba sabi ni tita?
Tawilis. Yan. So, dito ako bibili ng ano.
Ay, ito masarap po, danggit.
Oh, ayan.
Ito oh, masarap po, bebe.
hindi, baka uh, malalaki lang sa ibabaw.
Mm,
Danggit.
Ah, one fourth lang.
Nasaan kayo nag-ano?
yan, danggit oh.
Ikaw na mag-ano.
Tapos isang kilo. One fourth
Ayan. So, marami dito. Ito yung suki.
Suke.
Suki, suki ni ate. Ano pangalan mo, te? Oh, yan, si Jane. Si Ate Jane yan. Ito yung suki namin dito sa Bataan.
Jade.
No.
Ano siya?
Marami ditong, ayan, danggitan, tsaka ano.
One fourth.
Ayan.
Ah, ito na, kay tita mo, four fifty, isang
Mama, ano?
Di, tawilis daw kay tita eh.
kilo. Hindi, kay Tito Bong mo, isang kilo?
Tawilis.
Ano to, madam?
Oo, magkano yan?
Wala.
Magka, sinabi niya ba na one kilo na tinapa tuyo?
Oo.
Ito, te, oh, one kilo.
Isang kilo. Ayan, isang kilo ng tuyo.
Te, one kilo.
Te, magkano kilo ng tuyo ngayon?
four fifty daw.
Ah, kasi depende sa size at saka sa panahon pagka mahirap magpatuyo.
Ito. Eh, dito.
Oh, di ba, te?
Dito.
Oh, di ba mahirap magpatuyo ngayon?
Ito. Magkano ito, te?
Oh, yan, mahirap. Pag mahirap magpatuyo, medyo mahal.
Ah, four fifty rin kasama dyan?
Yan.
Oo, no, kasi nga maano.
Ah, anong masasabi mo, Dinas Life?
Hindi, kay Tito Bong mo.
Sapsap daw to, sapsap.
Ah, sapsap nga yan. Ayos yan, sapsap.
one hundred pesos.
one hundred pesos, sapsap. Yan.
Tuyo na to, tuyo na to, bebe.
Ano ba yan si...
Tsaka ano, tsaka tinapa, Tito Bong.
Si Tita Grace mo nagpabili din toyo?
Ayan ang one, yan yung one kilo na yon.
Oo. Ah, hindi, tinapa lang. Ayan, so, ayan. Oh. Tinitimbang na. Oh, ayan yung tim ito yung timbangan nila ng katurungan na eksakto lang. Oh, kita mo? Ayan. Tawilis ang pinabibili ni ano eh, ni tita.
Ah, three hundred?
Ah.
Ah, hindi, te, hindi.
So ayan, binig, binibili ano na, na tinimbang na no. To, ito rin te.
Nimbang na, pero kulang.
Ah, may bong na no. Ayun, meron ng bong no. Ano, tag isang kilo.
Pagka, Kayo, dati di ba ang ano niya nun, mga dyaryo-dyaryo.
Oh. Kay ano, kay
Buti may nakukuha na din kayong dyaryo ng pambalo.
ayan oh. Ayan.
Ah.
Sana wala na?
Yan dito. Ano to, te? Banak?
Yes.
Ang lupit ah.
Na na dyan,
Kina inaano pala yung banak ano? Ano banak oh. Grabe oh. Ito ano to? Anong isda ito?
Alin po? Ang kabasi.
Tabasi. Alright. Tabasi. Shoutout sa mga katabasi. Ito.
Ah, reject lang po yan.
Salinas, ha?
Reject lang po yan. Ibig sabihin ka nga, di ba yung galunggong bubo, siya po basag.
Ah.
Kaya reject lang.
Ah, magkano sa reject?
two hundred.
Baba, two hundred.
Ano, bago naman po yan. Kumbaga, yung pagkakalaga niya, pumutok siya.
Oo nga no. Ah, basag. Alright. So, two hundred daw sa basag. Kasi pag niluto mo, mababasag din. Doon na lang tayo sa basag.
Oo.
Hindi, ayan. Okay na yan to.
Ayun na lang, oo, tama.
Kina nanay?
Inaalis po talaga namin yung reject.
Ah, bibili tayo?
Dito ka na lang.
Bibili tayo dyan?
Alam niyo to, ano siya, masarap yan ng torta niyo siya.
Oo nga, no. Pwede yan.
Torta.
Torta, no?
Torta?
Ayun, no. Dalawang kilo doon, di ba?
Ah, isa Dalawang kilo?
Kay Tita Grace. Kay Tita Grace?
Hindi. Oo, oo. Oh. Te, huwag ka maingay, te, no? Bulong ko.
kasi magalit sila.
Oh, ayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ano, ano tayo, be? Haluan natin ito?
Ikaw.
Oo nga, pwede. Ibigay lang naman natin, eh.
Sausaw niya sa mga Sahog-sahog.
Oo, ayan, oh. Alright. Ang dami talaga dito, mga idol. Kay, te, shout, shout out kay ate. Ano pangalan mo, te?
Mean po.
Si Ate May Anya, no. Lalabas ka, te, ha. Dinas Life.
Saan siya lalabas?
Yung YouTube channel. At saka, all about, ano, M-Vlogs.
Saan siya lalabas?
M-Vlogs, no? M-Vlogs ba yun? Oh, Mami Ems.
Dinas Life po. Dinas Life.
Mami Ems. Sa YouTube.
Parang nababasa ko, napapanood ko yun.
Oh. Mami Ems, tsaka Dinas Life. Yan. Si ate.
Marami na nag-vlog sa akin.
Oh, marami nag-vlog sa kanya. Lahat ng tuyo niya, maalat daw. Ah, hindi, masarap pala, masarap. Masarap.
Magtaka ka pag yung,
Hello po.
Ah.
magtaka ka pag yung tuyo, matabang.
Hindi, yung tuyo niya, pinag, ano kasi, bakit daw tuyo? Ayun, ang tuyo.
Hindi basa.
Kaya, <laughs> mahirap magpatuyo ngayon, kaya medyo mahal. Kasi, ano eh.
Bakit gusto mo yan?
Hindi, hindi yan. Hindi sa amin.
Bigyan ko lang po si tatay yung alaga.
Hindi. Ah, si tatay.
Ah, bibigyan.
O, yun, si tatay.
Ah, bigay yan.
Kita mo, diba si ate, oh, grabe, oh, namimigay lang ng ano, ano. Oh, namimigay si ate.
Ah, bibigyan. Ay, bigay lang.
Sulat mo na, para maganda. Yan. Ah, sulat mo daw, ne. Yes, si ate. Yan. Ay, kita mo si ate, oh. Shout, shout, shout out mo yan si ate, oh. Ano, ano, bibigay si tatay, oh. Oh, kaya pinagpapala si ate kasi, ano, eh. Bibigyan niya yung mga, ano dito. Ayan, oh. Kuya, shout out. Alright, si kuya, oh. <laughs> Alright, si kuya, oh. Hmm.
Isang bayad na po ba?
Ah, may isang bayad. Oo.
Taga saan kayo, sir?
Ah, Quezon City. Ngayon, pag pupunta kayo dito sa Bataan, ano ano to? Ano market to?
Ah, Balanga Public, ano, San Jose, Balanga Public Market.
Ah, San Jose Balanga Public Market. Ito yung store ni Ate Gina Jean, Ate Gina Jean.
Jean.
So, pag napanood nyo to, sabihin nyo lang sa kanya, te, napanood ka namin sa ano. Oh, al alam nyo na yon. Pag binulungan siya, may, may discount yan sa inyo. Bibigyan kayo ng konting ano, dagdag. Alright. Ang sarap ng ano nila dito. Ng mga tuyo, tsaka ano, tsaka tinapa. Yan. Ayan. Bayaran ko na si ate ng ano, fifteen, fifteen thousand. fifteen thousand yan, fifteen thousand. Ano binili nyo? fifteen thousand? Ang dami ah. Grabe oh, plastic oh. Ang dami plastic oh. Meron pa dito oh. Ano to? Sa inyo rin to? Ay, hindi, hindi pala sa atin yan. Kala ko sa iyo eh. Oh, let's go na, let's go na. Si Ate Jonah. Si Ate Gigi. Alright. Ano to?
Masarap yan sa ano.
Maghanap yung mga ano dito na free.
Sap-sap na danggit.
Magkano yan?
Free daw to sa amin kasi marami kami binili.
Ano to, pre?
fifteen thousand.
Naka five thousand ka.
Oh, five thousand eh. fifteen thousand. Naka...
Ano, pre na lang to, te?
Hindi, free yan.
Ay, ay
Oh.
Kunwari ba?
akala ko.
Hindi, sa amin yan. Sa amin. Oh, lagay mo na dito.
Oy, sinama kay Tito Bong, ha?
Alright. Naka fifteen thousand kami. Kaya ano, kita mo, naubos yung ano nila oh. Karton-karton oh, naubos na.
Ito naman, tina...